Ito yung gagamitin nating jigs. Ayun, dalawang piraso. Apat. Lima. Yun! Hello mga kanayater na. Uh, today ay mag-fishing adventure na naman tayo. So nakaraan kasi si Papa at saka si Uncle. So marami sila nahuli na buri at saka saba. Tapos mayroon na rin daw mga yellowfin ngayon. So mag-i-start na sila. Kaya susubukan natin kung makakahuli tayo ng yellowfin. So marami daw tuna na tumatalon-talon nakaraang mga araw. So try natin kung makahuli tayo ng medyo maganda-ganda ngayon. So nandito pa rin tayo sa dating spot natin na pinaghulihan natin ng mga maliliit na bore tsaka na saba. So dito sa Himi pa rin na spot. So subukan natin lumarga mamaya papuntang laot. So tara, let's! No mga kanayater na, ito yung gagamitin nating jigs. So dili siya sixty grams. So subukan natin to. Tapos lalagyan natin siya ng sambiki. So dalawang hook na ito naman yung gagamitin sambiki. So dalawang hook siya. So nahuhuli daw nito buri, saba. So iba-ibang klaseng isda. So more on galing sa ilalim hanggang pataas yung isda na mahuhuli natin. <clears throat> Subukan natin to mga kanayater na. Sit up natin siya. Yan. Oh, bagong bago pa. So try natin. So dito muna natin ilalagay. Tapos itong sambiki. So medyo maliit yung line niya pero try pa rin natin. Kasi minsan pagka sobrang malalaki yung talagang kakain ay napuputol, lalo na kung dalawa-dalawa, tatlo-tatlo. So ganun lang siya. Idudugtong mo lang sa baba. Yan. So try natin yung sambiki at jigs sa baba. Yan mga kanayater na oh. Try natin ihulog kung gaano siya kabilis. Yan, hulog natin.
Ayan, sumayad na siya mga kanayater na. So hila-hilahin natin pataas. Fish on na sana yan. Ano, wala pa. So medyo mabigat siya hilain. Yun, fish on. Fish on mga kanayater na. So kinain na agad yung ating bagong jigs. Ayan o. Oh. Lakas siya. Dadala yung bangka natin. So nang isda kaya to? Saba? Oh, saba. Unang huli natin mga kanayater na. So ayan o. Saba unang huli natin. Ayan mga kanayater na. Unang huli natin is saba. So panahon nga talaga na saba ngayon. So di siya basta-basta makakawala dahil dalawang hook yung sumabit sa kanya. Ayan. Oh. <clears throat> Lagay natin sa box. Siguro mga nasa four hundred grams mga kanayater no. So pagsayad niya, oh, medyo malakas siya. Medyo matigas siya hilain. Mapwersa. Oh, dalawa mga kanayater na. So dalawang saba. Ayan. Dalawang saba oh. So pagka the more na marami tayong hmm, so mabilis siyang makarami pagka ganito. Kaya pala sobrang bigat niya. Pangalawa. And yung pangatlo. So kaya pala sobrang tigas niya hilain. Arya natin ulit.
Yung sa sambiki siya kumain. Sa sambiki kumain mga kanayater, no. Ayan. Huwag ka nang malikot. Huwag ka nang malikot, baby. Tanggal. Okay, area ulit natin. So, pang-apat na huli natin. Pang-apat mga kanayater na, saba pa rin. Saba pa rin yung huli natin. Mayad na mga kanayater na. Yun, fish on. Sabit. Hindi siya gaano mapalagas pero mabigat siya. Hmm. Talagang lumalaban siya. So pagsaba kasi talagang anlikot eh. Oh. Anlikot ng saba na to. Yun. Oh. Yung tama-tama, dito na siya natanggal. So panlimang huli natin mga kanayater na. So panlima, saba. Arya ulit. Medyo malakas yung ano natin. Lagyan natin ng pampasagabal. Pampasagabal para hindi gaanong malakas yung agos. So, so medyo malayo agad mararating natin ito kapag uh, walang ganito. Mga ganyan lang ka. Okay. Pampasagabal lang para hindi ganong lumayo agad tayo.
Yun, sumayad na. Hila-hila ulit. Yun, fish on. Fish on na agad mga kanayater na. Oh. So talagang marami saba ngayon. Oh, medyo malapit na. Uy. Okay. Ang lalaki, ang saba. So yung iba mayroong mga kalahating kilo. Isang piraso. Ayan oh, ang lalaki. So pang ilang huli na ba natin yun? Panlima or pang-anim? Ayan, sumayad na. Uy! Meron na pala mga kanayater na. Kala ko sumayad. Sinalubong na pala yun. Isang, isang hila lang. Oh, mukhang dalawa ata to. Kasi sobrang kanya. Sobrang likot. Kakaiba yung likot. Parang dalawang piraso. Isa na lang ata. Wala na eh. Nagpadala na lang siya. Di katulad kanina. Ah, dalawa pa rin. Uy. Oh my God. Pumasok na sa lubid. Saba at saka ano to? Buri. Dalawa pa rin pala. Saba at saka buri. Ayan mga kanayater na oh. Buri. Ito namang isa ay saba sa jigs. So dito sila sa matigas na part na sinabitan sa baba nila. Kaya hindi basta-basta makakawala. So pangilan na natin ito mga kanayater na. Hindi ko na mabilang ah. Pang pito. Maliit lang pala.
Halo, may yan, dalawang pirasong saba mga kanayater na oh. Wow, with view. With view. Wow, ang bigat. Yeah. Dito, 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 dito. Okay. Okay. Dalawang pirasong malalaki. Pag sinasalubong talaga eh. Tatlo. Dalawa. Tatlo. Yater na oh, dalawang piraso. Buro. Ate na, malapit na. Kaunti na lang para mapuno. Saba. Ah. Wa, mga kanayater na. Dalawa pala. Kaya pala ang dalawang saba mga kanayater. Yun. So good size. Ito yung isa. Kaya pala medyo malikot siya. Dalawa pala. Yan o. Saba. Malapit na mapuno yung... Ah, tatlo pala yun. Wala. Ayun, dalawang piraso. Tatlo pala yung kumain. Oh, nap naputol yung isa mga kanayater na. Ayan o. Suburi. Tatlong piraso naputol yung isang hook natin. Dito bandang taas. Sayang. Grams to four hundred grams. Ayan o. Ayun mga kanayater na oh. Dalawa. So yung gan, sinabitan. So, dalawa. Ayan oh. Sa chance nasabitan yung isa. Labas yung bituka. Ay mga kanayater na oh. So napupuno na yung box natin. Mapupuno na yung box natin. Ang likot. Parang dalawa yata to ah. Ay, nakawala pa yung isa. My God. Nakawala <laughs> yung isa. Tatlo sana.
Na. Ayan mga kanayater, no? Puno na yung box natin. Oh. Ba? Pumipirsa. Pumipirsa. Dalawa. Dalawang. Dalawang saba. Dalawang saba. Okay. Tamang nahulog lang. Ay, naputol. Oh my God. Naputol yung sambiki natin. Isiksik natin. Tagal niya. Hey. Bilangin natin yung huli natin mga kanayatra na. Kung ilang piraso. So napuno na kasi to. So bilangin natin. Lalagay natin siya dito sa so sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, tumburi, siyam, sampu, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight. Ayan yung huli natin mga kanayater, no? Ayan o. So thirty-eight piraso na saba. Okay, let's go home. So nagasgasan yung ating jigs. So kailangan na natin umuwi. So ayan. So puno na yung box natin, wala na tayong yelo. Baka masira kasi yung isda natin. So let's go mga kanayater na.